Ayan, sino nakatikim na nito mga palangga? Nilagang kamuting kahoy, sawsaw sa bagoong. Oh, ayan. Masarap. Try nyo. Hello mga palangga, good morning. Ayan, nag-harvest ako ng aking tanim na, ayan oh, kamuting kahoy. Ito yung kasamahan ng mga ninakaw. Ito yung natira. Ayan. Nakapag-harvest din tayo sa wakas. <laughs> Naunahan tayo nung mandirigma. Kaya ito lang yung natira mga palangga oh. Ayan. Ngayon ay mag-ano ako, mag luluto ako ng nilagang kamuting kahoy. Ayan. Pero ang gamit ko ay tubig lang at saka asin, yun ang masarap gusto ko. Ayan, nakahanda na yung ating apoy dito mga palangga. Ayan. Yan ang aking apoy gamit ang kahoy. Sino nakarelate sa mga ganitong buhay mga palangga? Ayan. Rich kid ka kapag hindi ka nakarelate sa ganitong buhay. Ayan. Ito na nga mga palangga, tapos na tayong magbalat. Ayan. Ilalaga na natin, oh. Ayan. Unahin natin yung mga medyo malalaki para mas madali maluto. Ayan mga palangga. Ito yung sinasabing kapag may itinanim, mayroon kang aanihin at mayroon kang kakainin. Mas masarap po kumain ng pinagsikapan natin, pinaghirapan, galing sa pinaghirapan natin kaysa sa hindi tayo naghirap, nauna pa tayong mga makatikim sa nagtanim. Ayan. Ito yung aking, oh, 'di ba? Dahil masipag tayo, ito yung katas ng ating kasipagan. Ayan, nakaisang kaldero tayo ngayon na ilalaga na ano, kamuting kahoy, balinghoy sa Bisaya. Ngayon, hindi natin siya gagataan, kundi ilalaga lang natin sa tubig, lagyan natin ng konting asin. Ayan. So, lalagyan natin ng tubig. Isang pitsil na tubig ang ilalagay ko para umapaw yung ano, Kaligayahan, char. Umapaw yung tubig ay ma, pati yung nasa taas ay magkakaroon ng lasa dahil sa asin. So, takpan natin at isalang na natin. Mayroon akong nakahanda dito na, ayan o, may nakahanda ako na apoy. Yan, ay, nahulog ang apoy. So, ayan. Iluto natin sa kahoy para mas masarap yung ano, ayan. Sino nakaka-relate ng ganitong buhay mga palangga? So, ayan, lalagay na natin yan. Ganitong buhay, simple, pero masaya. Ayan. At, at least, pinaghirapan natin. Ayan. Oh. Dito lang yan sa paglabas ng tindahan. Habang ako'y nagtitinda ay nagbabantay tayo ng ating nilulutong kamuting kahoy. Update ko kayo mamaya. Mga palangga, ayan, ganito kahirap ang buhay, oh. Diba? Ganito ang buhay sa probinsya. Hindi pa kumukulo yung aking ano, nilul- nilalaga. Sino nakaka-relate ng mga ganitong buhay? Hello mga langga, ayan. Oh, mukhang luto na yung ating kamuting kahoy. Ayan. Hanguin na natin. So, ayan na, luto na yung ating kamuting kahoy, no? Oh, ayan. Lalagay natin dito. Lagay na natin sa ating lagayan. Sarap. Oh. Ayan.
Di baling kamuting kahoy, basta maganda ang lagayan. <laughs> Mabubusog na tayo niyan. O, di ba? Sarap, ang init. Ito yung aking katas ng aking pinagtaniman. Mainit. Oh. So, ito na mga langga. Ayan na. Ang dami, oh. Tapos, ayan. Tapos, lagyan natin ng kalamansi yung ating bagoong. Yan, sarap. Ayan. O, diba? Solve na ang ating tanghalian ngayon mga langga. Dami pa, oh. Isang kaldero. O, diba? Ganito yan, oh. O, diba? Sarap. Hmm, harap. <coughs> Bubulunan pa tayo ng sobrang sarap. Mm. Ayan. Kain tayo. Mm. Ito ang pinakamasarap, oh. Bagoong. Thank you for watching, guys. Babu.